Ito lang yung kanyang ingredients guys. Pipino, kamatis, um, parsley, at saka mint. Yun lang ang ilalagay niya ni nanay. Tapos lalagyan lang ng asin at saka lemon at saka olive oil. Ganun lang. Simpleng salata lang. Konti lang. So ayan na guys, oh. Nakapaggayat na ako. Sobrang nakakainip ang maggayat nito guys. Kasi kailangan maliliit talaga ang gayat mo. O, diba? Okay na to. Isang punong ganito. Yan. Isang puno niyan. Tapos isang puno rin na kamatis na ganyan. So ayan na. Okay na yun. Nakaisang ano na ako. Ay, kanina pa ako nagayat niyan eh. Isang kamatis naman guys. Ganun din guys. Maliliit lang din ang gayat. Umupo ako guys. Dahil nakakangalay ang nakatayo. Ayan, ganito. Kamatis naman. Isang kamatis, oh. Isang puno din ng ganito. O, diba? Nakakainip ang maggayat ng ganun. Kailangan pare-pareho ng size. Para magandang tingnan. Kaya gayat ko siya ganyan. Diba? Hmm. Kailangan ng gayat na style pa rin. Para magandang tingnan. Pare-pareho ng size. Diba? Hmm. Nakakainip itong gayatin kasi masyadong maliliit. Dapat pare-pareho ng size. Kaya guys, papakita ko sa inyo ang pag natapos ko na itong gayatin. Kamatis lang guys, kamatis. Nakakainip lang. Hindi naman ako nagmamadali. Wala naman akong gagawin iba. Luto namin to guys. Dadalhin mamaya sa bahay ni Lola. Kasi Huwebes ngayon. Tuwing Huwebes guys, napunta kami sa bahay ni Lola. Kaya ako nakakita ng maraming Pinay. Mga kasama ko doon mga Pinay. Kaya hindi na nakakainip. Kaya pag Huwebes, excited ako guys. Kasi makakasama ko yung mga Pinay. Masaya doon.
Kaya pag Huwebes, excited ako. At least kahit sa isang, ah, isang linggo, nakakakita ako ng mga kapwa ko Pinay. Hindi nakakainipan ako guys. Ayan, ganyan lang. O, diba? Ilang minuto ko ginayat yung isang ano na yun. Isang kamatis. Kasi kailangan pare-pareho ng size. Kailangan tanggalin ang puwit. Tanggalin din ito. Kailangan talaga matyaga ka din. Matyaga ka din gayatin ito. Kasi maiinip ka talaga. Sumakit na nga ang mata ko kakagayat nito. Kaya ako nagsalamin. Tapos nag-isa pa yung kasama ko ng sibuyas. Kaya lalong sumakit ang mata ko. Yan. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung paano na lang. Kung ano ang lahat ng ingredients niya. Kaya lang ang kamatis, hindi masyadong durog. Para fresh pa din siya. Ganyan lang ang stroke niya. Hindi siya masyadong hiwa-hiwalay. Hindi siya masyadong putol-putol. Parsley ito siya guys. Kinchay kung sa Pinas baga. Ayan. Maganda rin to siya sa katawan. Nakakawala talaga to siya ng varicose. Yan. Hindi naman siya mapait kainin. Isang puno lang din siya sa ganito. So, ito naman guys. Ang tawag nito ay nana sa Arabic. Mint naman po ito. Ito lang din ang ingredients niya. Ganyan lang. Yan. Konti lang siya. Pampabango lang kasi to siya. Nakalimutan ko lang kung anong tawag nito sa atin.
Ay, naalala ko na. Herba buena nga pala. Herba buena ito sa Pinas. Yan. Yun, naalala ko din. Ayan na guys, nagayat na natin ang kamatis, ang pipino, ang parsley, at saka ang mint green. So si nanay na ang bahala niyan mamaya magtimpla. Ang ilalagay lang naman din dyan ay uh, lemon, asin, at saka olive oil. Kasi ayan ay um, ordinary lamang na salata. Ordinary salad. So ang tawag dyan ngayon sa Arabic ay adi salata. Okay, thank you guys for watching. Have a nice day.